Painit kang tubig doon. Meow! Meow! Say, say! Say, say! Say, say! Kakain na! Kakape! Morning! Kakain na po! Punta na dito, kakain na! Let's eat!
Kakain na tayo! Let's eat! Coffee! Coffee ni Daddy. Aka na yung sa'yo, lalagyan ko hot water. Tamo, kulang nga. Oh, sakto. Diyan nakalagay sa lalagyanan ng ketchup. Kain na tayo!
Hmm.
Ano yun? Nagpalit pa? Kain tayo, guys. Kain. Ah. Sir, oh. Tama na po yung rice. Masarap ba yung luto ko? Ako nagluto niyan. Ako nagluto niyan, hotdog at saka itlog. Sarap.
Mm, sarap, ang sarap ng timpla.
Siyempre, yun lang. Kaya, kaya, yan lang ang niluluto ko sa umaga. Itlog at saka hotdog.
Paano man niluto yun? Ang sarap eh.
Secret! Madali lang yung lutuin. Yung kape yung timpla ko, masarap ba? Sarap?
Sarap.
Ikaw, anak, masarap yung kape? Ha?
Mm.